Hello guys! Nagluluto ako ng kanin. Ngayon, video natin yung mga ginagawa ko sa araw-araw dito. Luluto ako ng kanin lang. That's it, no? Umi, make the ano, masak rice first, okay? Luluto tayo ng kanin. Guys, yung, ano yung kanin, luluto ako. Nilalagyan ko ng suka. Kasi, hindi siya, ay, kaingay niya. Hindi siya agad mapanis. Lalagyan ko siya ng suka. Ma-fall down ikaw. Yes, yun eh. Ay, nako. Nako.
Masak, masak.
Masak. Gusto din daw niya magluto. Yun na guys, tapos na ako magluto ng kanin. Magluluto na lang ako ng ulam namin. Luto. Luto ng isda. Papaksiw ko siya guys. Ito guys. Papaksiw ako. Ayan. Papaksiw ko siya. Ito guys, magpapaksiw ako. Tapos lalagyan ko siya ng ano, paksiw. Sarap yan. Tapos nagluluto din ako ng snack. Kiddos ko. Nagluluto ko siya ng macaroni cheese.
So guys, nagluto ako ng macaroni. Siya. Panganay ko, kuya ko siya. Natin siya ng asin. Tapos, dun sa sauce. Luto ko muna siya ng macaroni. Dun sa sauce. Gawa ko ng mac cheese. Gagamitin ko guys ito. Paano? May araw. Ito. Pasensya na sa ilaw. <laughs> Milk. Tapos, meron akong cheese. Ito. Ito gagamitin ko siyang cheese guys. Para sa sauce. Siyempre, hindi mawawala ang cheese. Magluluto na nga guys. Mamaya guys, maglalaro yung mag-ama ko sa labas. Naglalaro sila ng, alam mo, ano yun? Magpapalipad sila ng ano, saranggola. Saranggola sila mamaya. Yung baby ko naman, ayun. Naririnig niyo yung boses niya, kaingay. <laughs> Lalaro siya dun sa playground. Iwan ko siya sa walker niya. Hindi pa naman siya nakakalakad. Pero nakakatayo na. Kaya iniiwan ko siya sa walker niya. Okay. Tansya-tansya lang yung paglagay ko guys ng ano, sauce. Para dun sa ano niya, macaroni niya, lima. Eh sigurado pagkatapos nilang maglaro, mapapagod yun. Magugutom. Tapos magluluto na rin ako ng aming pagkain para sa dinner din. Ito nga yung isda, paksiw na isda. Diba? Ang ingay ng pangalan ko, baby ko. Kaya ako na muna. Magpapaksiw ako. Wait, sayang. Wait, Umi, bebe. Oy. At ayun na nga, guys. Nagwala na ang baby ko. Umiyak siya. Wala kami nakalaro din. Pati puro pas baby. Ayan. Ginawa ko na muna. Ano nga? Eh.
Iyak daw. Wala ka sa table there. Umiyak ka sa'yo kaya. Iyak ka siya, yang. Luto tayo ng mami kuya, ha? Sabi niya ni Kuya. Kailangan magluto tayo. Pakuluin ko lang muna siya, guys. Yun, hindi pa siya malambot. Ito yung sauce gagawin ko. Pasensya na, guys, kumaingay ha. Kasi yung laruan ng anak ko, nakasunod pa doon.
Eh, may tudong?
<laughs> Ako ano video. Ito guys, luto na, nilagay ko na yung ano, nilagyan ko lang siya ng cheese. Para mas masarap. Ay, gising na nga yung anak kong panganay. Umiiyak. Wala sa mood. Isang sa baba na kami. Naglalaro sila ng saranggola. Yay! Naglalaro sila ng saranggola. Aray, aray, aray. Sangkot. Lakas ang hangin. Ayan. Ayan yung saranggola niya. Naglalaro sila ng saranggola. Cha, cha, cha.
La, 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 la. Good.
Ayun naman yun sa kanya. Malaki. Abi, ba't nawawalan ng hangin? Run. Uy, diyan ka, chow. Ay, diyan ka, chow. Ito ako, guys. Ito yung sa akin. <laughs> Ito yung ano, pang ano ko, pang control. Uy. Mahangin ngayon, guys, kaya maganda magpalipad ng saranggola. Ay! Yes, ito.
Come, come.
Hold yun, oh.
Na, na, na. Na, na,
Sangkot niya, Abi. Ito. Wow! Yun na guys, magluluto na ako ng ulamin naming isdang paksiw. Tapos magigisa ako ng bagoong. Nag-crave kasi ako bigla sa ayan, ano, paksiw. Ayan yung mga ingredients niya guys. Luya, lalagay ko muna itong ginger. Yan. Tapos, sibuyas. Sibuyas. Sarap ito. Masarap to guys pag maraming sibuyas. Tapos bawang. Lagay ko na rin itong siling green. Tapos, lagyan ko siya ng asin. Lagyan natin. Asin. Tapos, seasoning. Okay, walang seasoning. Guys, lagyan natin ng asin. Siyempre, sarap to kung black pepper. Tapos, ito nga guys. Yung suka. Tapos, mamaya na ako maglalagay ng ano guys, ng tubig. Siyempre, lalagyan ko siya ng konting oil. Okay na yun. Yun, tapos, papakuluin lang siya guys. Tapos nito, magluluto rin ako ng, parang dito yung takip niya. Luluto ako ng, anong tawag doon? Bagoong, manggigisa ako ng bagoong mamaya. Yun guys, lalagay na ako ng tubig. Konti lang naman. Konting tubig. Ayan, magluluto na ako ng ano, ay, gigisa ako ng bagoong. Masarap ito may bagoong. Kaya na guys, nagisa na ako ng sibuyas. Para sa aming isang bagoong. Pero hindi pa siya luto. Siyempre ko kumukulo. Mga guys, gigisa natin. Gigisa ko na siya lahat guys. Hindi ako naglalagay ng bawang guys kapag nag-gigisa ako ng bagoong.
Tapos, lalagyan din ko siya ng suka maya-maya. Takpan muna natin para. Ayan na guys, nalagyan ko na siya ng vinegar. Ay. Ayan. Lagyan ko na siya ng vinegar again. Para mawala yung alat niya. Ayan. Para natin siyang haluin. Takpan muna natin siya. Guys. Tiyan na, luto na siya guys. Titikman ko muna. Tikman muna natin. Okay. Pero okay na luto na siya. Ito na siya guys. Ano lang hinihintay ko na partner nito. Ngayon guys, lalagyan ko lang siya ng konting tomato sauce. Wala kasi akong ano eh. Masarap sana to kung ano, kamatis, tomato ang lalagay. Ay, naisipan ko ito na lang. Total po. Wala na rin akong kamatis na ubos. Hintayin ko lang siyang mag-dry. Tapos, later, lalagyan ko siya ng konting asukal. Pa-dry lang natin siya konti. Ayun guys, luto na siya. Kakain na kami. Thank you for watching guys. See you in our next vlog. Bye!